Marami pa dun sa taas, idol. Tingnan mo dun sa taas, idol. Titingnan natin sa taas. Ayun, marami na si babaan mga idol. Sir Nolit Barquera, magandang magandang umaga po sa iyo, Sir Nolit Barquera. Ayun na. Ayun na mga idol. Ay, idol, meron dito, idol. Bumaba dito, idol. Sakbuban mo, idol.
Ha?
Dito, bumaba. May, may uh, Borang Kulian. Ayun, magandang magandang umaga sa iyo, idol.
Ay, ito, idol.
Ayan, nandyan, idol. Ay, ayan. Ay, ang napakadaming karpa ngayon mga idol.
Oh. Yan.
Ayun. Tingnan mo dyan, idol. Tingnan mo dyan, idol. Isang sakong karpa na yung nahuli natin mga idol.
Ay, ito, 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 ito.
Ayun, oh.
Ito, idol. Oh.
Siguruhin mo, idol. Ayun, oh. Ayun, mga idol. Ayun. Ma'am Nida Kunanan, umali. Ayun.
Oh, may isa, may isa.
Ay, ang daming karpa mga idol. Ma'am Nida Kunanan.
Oh, di ko mahawak, idol.
Ayun, oh. Ayun, oh. Tatlo na. <laughs> Ilagay mo sa ano, idol. Eh, andyan yung isa. Siguruhin mo, idol. Ayun ang mga idol. Wala.
Wala.
Ay, dito, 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 dito. Ayun, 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 oh.
Ayun, oh.
Ayun, oh. Ayun. Ayun, mga idol. Ay, ang daming karpa dito ngayon, mga idol. Parang isang barangay na karpa, mga idol. Oh. Ayun, Ma'am Ruel Parco, uh, Domingo, magandang magandang umaga po. Yung sa ating eighty-three viewers dyan, magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga idol.
Tari, idol.
Ma'am uh, Rimia Panis, eh, magandang magandang morning po. Ayun, ayun, mga idol. Ayun lang. Napakalaking karpa niyan.
Ang laki.
Oo. Ang sarap ng karpa ngayon, mga idol. Sobrang dami. <laughs> Ayun. At ayan na. Napakadaming karpa, mga idol.
Puro karpa, idol.
Puro karpa, mga idol. Ayun na. Ay, napakadaming karpa, mga idol. Woohoo! <laughs> Jackpot tayo sa karpa, mga idol. Ay, yan na. Ayun na, mga idol.
Ito, pakawalan to buntis.
Wala yan? Oh.
Ay, pakawalan niya yung buntis mga idol. Papakawalan natin yung mga buntis mga idol, no?
Mga idol, oh. Pakawalan natin to buntis.
Kasi para makarami pa.
Yan oh.
Ayun, no? Buntis yan, sigurado yan, no?
Release natin to, oh, kasi baka ano.
Ayun, i-release natin yung mga buntis na yan mga idol.
Ito na rin-release, oh.
At ayun na. Ayun, papakawalan na niya ni idol dong. Ayun na.
Pakawalan natin, ha.
Ayun na mga idol. Papakawalan na yung buntis. Ayun. Bye-bye. See you. Sana magparami ka, idol. Ayun na. Dito mga idol. Ayun oh. Ay, ang dami.
Ayun na, idol.
Ay, sa atin one hundred viewers dyan. Maganda naman ang umaga po sa inyong lahat.
Oh. Oh.
Ayun, nakaswerte tayo mga idol. Ang lalaki pa ng mga karpa mga idol. <laughs> Ayun. And ma, Mamida Kunanan Umali, good morning po.
Wala malaki dito? Oh.
Ay, napakadaming bumaba mga idol. Ayun oh, napakadaming karpa mga idol, no. Sigurado. Ang daming blessings talaga mga idol ng karpa.
Ayan, eh, pasok, pasok natin.
Oh, ipasok mo idol.
Oh, nalaki to, oh.
Ayun oh.
Ah, tong apat, idol, tong apat. Ito masarap yan, oh.
Ayun.
Kamatisan ba?
Masarap kamatisan yan idol.
Oh.
Ayun na.
Oh.
Ay, so much blessings talaga mga idol niyang nang binuksan yung dam. Ay, napakadami talagang bumaba na karpa. Ayun oh. Ay, sobrang dami niyan idol. Marami na tayong pangulam mamaya idol. Ayun.
Isa. Dalawa.
Ayun oh.
Tatlo.
Pinapakawala natin yung ibang mga buntis mga idol, no.
Apat.
Kit Luma, uh, Lumuntan, maganda naman ang umaga po.
Lima. Anim.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol, oh.
Pito.
Ay, ang dami.
Walo.
Walo. Siyam.
Siyam.
Ayun, oh.
Sampu. Labing isa.
Napakadami mga idol. Meron pa tayong pinakawalan ng mga buntis.
Um, oh, buntis.
Mga buntis, ayun, may pinakawalan pa tayong mga buntis mga idol.
Mga tatlo yung pinakawalan nitong na buntis. Tatlo.
Ayun.
So, ito, no?
Ayun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Ah!
Ayun! Sigurado.